Kahulugan ng luya sa panaginip. Ang luya ay isang maliit na ugat na may malaking benepisyo at iba't ibang gamit para sa kalusugan ng tao. Ito ay mula sa mga panimpla hanggang sa mga inumin at bilang natural na lunas para sa maraming bagay. Ang katangian ng luya ang siyang nagpapakilala sa kahulugan ng mga panaginip. Ang mga panaginip na may mga ugat ng halaman ay hindi pangkaraniwan. Ngunit ang kahulugan nito ay maaaring bumuo ng higit na nakakagulat kaysa sa iyong naiisip. Ginagamit ng mga tao ang luya para sa maraming bagay. Ang mga panaginip tungkol sa luya ay nagsasalita ng lahat ng magagandang bagay. Maaari itong mangyari sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa luya ay maaaring nauugnay sa maraming bagay tulad ng kaligayahan at mga pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay simbolo ng pagbabago ng tunog. Kung nakarating ka sa ganito, ito ay dahil napanaginipan mo ang kakaibang halaman na ito. Maaaring gusto mong malaman ng higit pa tungkol sa halaman na ito upang managinip ka tungkol dito. Isa ito sa mga bihirang panaginip dahil hindi lahat ay may ganitong imahe sa kanilang pagtulog. Ang luya na may mga katangian ng pagpapagaling ay kumakatawan din sa kahulugan ng iyong mga panaginip. Kung ikaw ay may sakit, maaari kang magkaroon ng mga panaginip tungkol sa natural na gamot. Ang luya ay isang likas na sangkap sa tradisyonal na gamot. Sa isang panaginip, ang luya ay kumakatawan sa mga kapangyarihan sa pagpapagaling. Ang mga panaginip tungkol sa luya ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng solusyon sa isang problema sa kalusugan. Ang luya ay maaari din sumisimbolo ng matinding enerhiya at sigla. Ang luya bilang isang natural na gamot ay may mga benepisyo para sa paggamot sa iba't ibang problema sa kalusugan tulad ng sipon, pananakit ng tiyan at mga isyu sa pagtunaw. Ang pagtingin o pag-inom ng luya ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng mga natural na solusyon sa kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng luya. Ang pagkakita ng luya sa iyong panaginip ay maaaring nangangahulugan naghahanap ka ng solusyon sa iyong problema. Ang luya sa panaginip na ito ay kumakatawan na mayroon kang mga kinakailangan lakas at katangian upang malampasan ang mga hadlang at magtagumpay. Ang luya sa iyong panaginip ay maaaring isang senyales na makakakuha ka ng tulong o suporta mula sa isang tao sa lalong madaling panahon. Ang luya ay maaari din sumagisag sa lakas at lakas sa loob mo na tutulong sa iyo na harapin ang mga hamon sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ugat ng luya. Ang ugat ng luya sa mga panaginip ay sumisimbolo na ikaw ay masaya at kalmado. Ito ay magpapasaya sa iyo sa lahat na meron ka sa iyong buhay. Pakiramdam mo ay kontento ka kahit na wala sa iyo ang lahat ng iyong pinangarap. Ginagawa ka nitong pinakamasaya at pinakanasisiyahang tao sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng katas ng luya. Kapag nanaginip kang uminom ng katas ng luya, ito ay nauugnay sa lasa ng inumin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakatanggap ka ng isang mahusay na alok sa trabaho. Gayunpaman, ito ay magiging isang napaka nakakalito na bagay. Kakailanganin mo ang mga espesyal na kasanayan upang patunayan ang iyong sarili na kaya. Kung tatanggapin mo ang alok na ito sa trabaho, magiging mahirap ang mga bagay. Nakakaramdam ka ng pagod sa sobrang dami ng trabaho. Maaaring gusto mong huminto, ngunit lalala ang mga bagay kapag ginawa mo ito. Hikayatin ka nitong maging mas kumpiyansa at kontento sa lahat ng magagandang bagay na iyong nakamit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng luya. Ang mga halaman ng luya ay nangangailangan ng pangangalaga at oras upang lumaki. Ang panaginip ng pagtatanim ng luya ay maaaring sumagisag sa patuloy na paglaki at proseso ng paggaling ng iyong buhay. Ang interpretasyong ito ng panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa mga positibong pag-unlad sa iyong buhay at patungo sa iyong paggaling at pagbabago. Ang pagtatanim ng luya sa isang panaginip ay sumisimbolo sa paghasik ng mabubuting damdamin, masipag na trabaho at mabuting pag-uugali. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong tiyaga at pasensya na patuloy na magtrabaho ng walang pagod. Napakahusay na panaginip dahil patuloy kang nagsusumikap para makamit ang maraming magagandang bagay. Ang panaginip na magtanim ng luya ay sumisimbolo din sa tagumpay na makukuha mo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng luya. Ang panaginip na mag-ani ng luya ay maaaring kumatawan sa mga resulta ng iyong pagsusumikap at tagumpay sa iyong buhay. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay nagpapakita na dumaan ka sa isang mahirap na yugto at ito na ang oras upang tamasahin ang mga bunga ng iyong pagsusumikap. Ang simbolo na ito ay maaari din magsilbing paalala para sa iyo na pahalagahan at magpasalamat sa iyong mga nagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng luya sa isang tao. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbibigay ng luya sa isang tao, ito ay may malalim na kahulugan. Ang luya sa panaginip na ito ay kumakatawan sa tapang, kalusugan at pisikal na lakas. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na nais mong tulungan at suportahan ang iba na nahaharap sa mga hamon ng buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng luya. Kung kumain ka ng luya sa isang panaginip, sumisimbolo ito na kailangan mong magtrabaho ng kaunti sa trabaho na iyong ginagawa. Kung gusto mong tumayo at makakuha ng mas magagandang benepisyo para sa iyong buhay, nasa tamang landas ka. Gayunpaman, hindi ka maaaring tumigil sa pagtatrabaho ng husto at dapat mong ipagpatuloy ito. Papayagan ka nitong makamit ang iyong mga layunin sa buhay ng mas mabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na luya. Karaniwan ang ilang sakit sa halaman ay maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng mga ugat ng luya. Nagdudulot ito ng pagkabigo sa pag-aani sa luya. Ang bulok na luya sa isang panaginip ay nagpapaalala sa atin ng isang kakilakilabot na maaaring mangyari. Kaya kailangan mong mag-ingat at protektahan ang iyong sarili o ang mga mahal mo. Sa mga tuntunin ng pagkakaroon ng isang masamang karanasan, kailangan mong maging mas maasahin sa mabuti at kalmado. Ito ay magbibigay daan sa iyo upang makatakas sa masasamang karanasan ng napakabilis. Makakatulong kung may tiwala ka sa iyong sarili at makikita mo kung paano bumubuti ang mga bagay.